God to us? Ano yung mensahe ng Diyos? Bakit kabi-kabila ang mga pagyanig? Alam niyo po ang lindol na nakaaklat niya sa aklat ni Josue. Kapag niyanig ko kayo ng lindol, ibig sabihin makasalanan na ang bayang iyon. And totoo po na ang bansang ito ay talamak na ang kasalanan. Ang daing ng mga inaaping tulad nating mga mahihirap ay sukdula na. Kasi ang mga leader natin ay hindi na marunong mahiya. Makakapal ang mga pagmumukha. Kaya anong sabi ng Diyos? Malapit ang puso ko sa mga taong api, sa mga dukha, sapagkat pag yan ang dumaing, diringgin ko sila, sapagkat wala naman silang aasahan kundi ang Diyos o ako mismo. Ano po yung mensahe ng ating Ebanghelyo? Una, pagtitiyaga. Alam niyo yung kwento nung kapag ka ikaw ay nabagyuhan o nalindulan? Pagtitiyaga. Alam niyo po mga kapatid, kung isa sa inyo o tayo mismo hindi dumadalo sa gawain prayer meeting na ito, malamang duwag kayo sa kalamidad. Totoo yan. Malamang mahina ang loob nyo at mamamatay din kayo sa takot dahil takot mamatay ang taong takot at wala sa Diyos. Totoo po yan. Amen? Ano pong sabi pag nililindulan? Ang sabi lamang ng mga tao doon, Lord, Jesus, patigilin niyo na po. Wala silang nabanggit na iba, kundi Lord. Ang yaman ng mga yun. Ang gaganda ng bahay. Eh, kanino sila pumunta at the end? Lord. Alam niyo, wake up call yan. Kapag nililindulan ng isang lugar o isang particular na lugar, pahiwatig yan na magsisi kayo. Magbagong buhay kayo. Tingnan niyo anong tawag nila. Lord, patigilin niyo na po. Lord, Jesus. Wala silang ibang sinasabi kundi yun. Pagtigil. No? Yun na lamang yung tanging nilang hinahawakan at pinanghahawakan na sana tumigil na yung kalamidad na nangyayari sa kanila. Ano pong sabi? Mapalad ang taong nakikinig. Alam niyo, nakakatuwa. Kasi kung tayo ay naririto na naglilingkod, hindi uma-attend ng prayer meeting, hindi nakikinig ng salita ng Diyos, malamang pag kinuha kayo ng problema, babagsak ang inyong pananampalataya. Amen?
Amen.
Kaya ang pakiusap ko sa inyo, huwag kayong ma-absent. Sino dito yung kapag tuwing Biyernes, Sabado na, excited umattend na prayer meeting, palakpak na malakas ang kamay. Tawag niyo, yung iba hindi makapalakpak. Excited umattend ng prayer meeting. Bakit? Kasi Sabado na magbe-Biyernes.
Sabado na kinabukasan. Totoo po yun, no? Maging totoo kayo. Maging excited kayo. Kaya minsan, no? Yung mga tao wala dito, namamanglaw ang pananampalataya. Mga kapatid, mahalagang manatili sa salita ng Diyos. Wala ka namang ibang hahawakan kapag ikaw ay binagyuhan na. Wala kang ibang pupuntahan kapag nilindulan na. Totoo po yan. Ba? Ang ganda ng mga bahay doon, sira. Sa isang iglap lamang, wala ng lahat. Pero yung nananatili sa kapangyarihan at presensya ng Diyos, kahit pa malindulan, alam niyang kasama niya ang Diyos. Ang ganda ng awit natin, no? Alam kong may magagawa ang Diyos. Kahit nabagyuhan ka, alam kong may magagawa ang Diyos. Sige, hirap na hirap ka na. Kung ako'y magtatapat, sa Kanya'y maglilingkod. Alam kong may. Pag tumawag ka, maniwala ka, itong gagawin niya sa iyo. Alam kong di. Maniwala ka, kapatid. Kapag nagsumbong ka sa Kanya, alam kong di. Hirap na hirap ka na sa iyong sakit, sa iyong mga karamdaman. Kung ako'y magtatapat, sa Kanya'y maglilingkod. Alam kong may dinggin ng Diyos. Ito yung pinakamaganda pag in English nyo. I know the Lord will make a way. Ito yung pinakamaganda. Paniwalaan niyo yan. I know the Lord will make a way. For magsumpong ka sa Kanya pag nag-iisa ka na lamang sa bahay niyo. He will lead the Holy light, shine the Lord and through the night. I know the Lord will make a way for us. Palakpakan po natin ang Diyos. Kaya mga kapatid, ito yung pinakapanawagan ko sa inyo. Manatili sa salita ng Diyos. Wala naman ako, brother, panahon Kasi ako'y nagtitinda, mga kapatid, kapag may gusto, may pag ayaw, marami. Totoo yan. Teacher ka, hindi naman buong 24 hours nagtuturo ka, may vacant ka. Nagtitinda ka, hindi naman laging may customer. Wala ka magawa sa bahay, hindi ka naman laging naglilinis. May panahon ka para magbasa ng salita ng Diyos. According po sa Ordo, 3 taon kaya mong basahin ang Biblia. Cycle A, B, and C. Kapag sinunod niyo po yung Bible Guide, araw-araw niyo binabasa ito, sa loob lamang po ng 3 taon, ay kaya niyo na pong basahin ang salita ng Diyos. Lahat yun. But then again, kung wala ka talagang panahon para makapagbasa, attend ka ng prayer meeting tulad nito. Attend ka ng banal na misa. Napapagod na kayo umattend? <laughs> Inaantok ba kayo sa prayer meeting? Hindi. Salamat sa Diyos. Ha? Maging totoo kayo. Pinagmamasdan ko kanina habang ko, Lord, I'm sorry. Naaantok talaga kayo. Huwag kayo mong tumanggi. Ha? Inaantok kayo. Kita kayo mga mukha ninyo. Eh, Lord, no. No. Ba't ganun man? Ano? Kapag ganun yung sitwasyon, huwag kang mapapagod. Ako po hindi tumitigil mag-invite. Attend ka ng prayer meeting. Ayaw nila. But then again, kung ayaw ninyo, mananatili ako. Wala na yung ibang kabataan dito. Ako na lamang. Praise God. Palakpakan niyo ang Diyos. Eh, ang boring kaya ninyong kasama. <laughs> Joke lang, no? What I'm trying to say is, ano po, nakakapanibago kasi kailangan kong i-adapt yung culture ng mga old sa akin. Kasi alam niyo po yun, from how many years? From 10 years or 13 years, utay-utay ako, hindi po ako ganun agad nag-adjust sa inyo. Ako po'y nahirapan pa. Hirap na hirap ako. Lalo na pagka may mga kontrabida pa. No? Ano ba totoo yun? Bakit po may kontrabida? Take note the gospel. Nangaral si Kristo. O makinig ha? Nangaral si Kristo. May sumabat. May kontrabida. Biglang sumabat. O kita nyo? Nangaral. Naranasan niyo yan? Yung magsalita kayo sa unahan tapos sabi ng mga nasa likod, tama na! <laughs> O, di ba? Nagsalita ka dito tapos sabi, tama na yan. Kanina pa. No? Totoo yan, no?
Hindi mo maano yan, maiaalis. At take note, may mga kapatid din tayo at kahit kayo din, isa sa mga yan. Hindi nyo lamang sinasabi, pero ang ginagawa niyo ay, ang tagal mo. Oh, ano, tama, no? Ang tagal nyo magsalita. Pag boring, pinapatigil nyo na. Diba? Pag go, sige pa. Bakit ganyan kayo? Pag salita ng Diyos pinag-uusapan, namimili kayo ng magsasalita sa unahan. Diba? Para yun yung mga paring pag minimisahan na nakakaantok, huwag tayo magsimba ng second mass, si Father ang magbimisa dyan, ang antok na. Mga tawa kayo ng tawa, no? No? Doon tayo misa sa Nabuslot, si Father Arnold doon, Nabuslot tayo, doon tayo punta. Doon tayo sa Pinamalayan, matatanda na rin. Si Father si ganito, lahat matatanda. No? Totoo yun. Oh, nagsalita na Sister O, tahimik. <laughs> No? But then again, ito po yung akin. Ito sinasabi ko rin sa aking girlfriend. Sabi ko sa kanya, ito po totoo yun. Sinasabi niya kasi sa akin na doon tayo magsimba. Kasi maganda doon ang pari. Sabi ko, sino ba ang pakikinggan mo? Si Father o yung salita ng Diyos? At siya po'y napapatahimik. Huwag na huwag kang mamimili ng paring magsasalita. Remember this, brothers and sisters. Ito, tandaan niyo ha. Ang ating mga pari, matatanda. Brad, pwede na, okay na. <laughs> Ang ating mga kapari dito sa Pinamalayan ay may edad na. But take note, magkakaiba po ang paring may edad na sa pari kung bata pa. Kasi pagka ganyan ang ginagawa ninyo, ang ginagawa niyo kasi, pinipili niyo lamang yung i-adapt ninyo yung salita sa kanila dahil hindi niyo maintindihan. Remember this, the old priest is not the messenger. He is the message. Tandaan niyo po yun. Ang mga matatandang pari ay hindi na ang messenger katulad ng ginagawa ko ng puro sigla pa. The old priest is a messenger. It's the message. The young priest is a messenger. Sila ang tagapagpadaloy. Para pong ganito yan. Halimbawa, ako malakas pa. Dapat ang paring bibo at bata pa ay very powerful o very objective pag nagmimisa. Maganda, malakas sa loob. Ibig sabihin ay buong sigasig katulad po ng ginagawa ko na ako po'y bata pa. Pero pag po ako'y umidad ng tulad ninyo, ako po'y titigil na lamang dito at magsasalita na lamang ng tulad ng ginagawa ni Brad Mar. Diba? Kita niyo yung kaibahan namin dalawa. Because he is the message and I am the messenger. Kapag ka po ikaw ay may edad na, gano'n na lang po talaga yun, nakapattern na sasabihin, Ama, sinabi mo sino ba? Come to me, heavenly lady. Nakapattern yung sinasabi ni Brad Mar. Kasi he is the message. But then again, pag bata ka, kailangan very, energetic. No? Pero pag bata ka pa at patay-patay ka nang magsalita, magmisa, Tingnan niyo po ang parishioner namimili ng pari. Amen? Ang boring magmisa ni Father Batas, nakakaantok. No? Ito, yung daw ay, talaga ito mga ito. <laughs> But then again, ito po yung gusto ko sabihin sa inyo, huwag na huwag kayong mamimili. Ang pipiliin nyo ay yung salita, hindi dahil yun yung gusto ninyo, kundi yun ang mensahe ng Diyos sa inyong puso. That's the number one. Pananatili. Number two, pagiging bukas ang puso sa pagbabago. Tandaan niyo po ha? What's number two? Pagiging bukas ang puso sa pagbabago. Ano ba sabi ng Panginoon? Hindi lamang sapat ang pakikinig. Dapat tinutupad mo rin ang napakinggan mo. The real challenge of our brothers and sisters, hindi dito. Paglabas mo ng community ito, paglabas mo ng apat na sulok ng haliging ito, ito na mismo yung pagbabago. Kayo po ba, pag-uwi ninyo, chismosa pa rin kayo? Nangungutang pa rin kayo, hindi kayo nagbabayad? Ha? Pag ba kayo lumabas ng prayer meeting na ito, ganun pa rin. Totoo po yun. But then again, ito po yung pinakamaganda. Ako naniniwala ko na kapag ang isang tao nagsimba, at least kahit papaano, bumalik man sa kanyang dating ugali, at least konti-konti may nababago. Dahil hindi naman po ang pagbabago ay isang bigla, sister. Praise God. <laughs> Huh? Dahil hindi po bigla-bigla ang pagbabago. At katulad po, o makinig, o di sa mga wala dito last week, katulad po ng community ito, we need to be a transformative. Bukas ang puso sa pagbabago. So, yung pong sharing natin, after this sharing pa, so, gusto ko pong i-open ulit yung amin pong napagmitingan last week. Sino po yung nandito last prayer meeting? Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili, nandito pa rin kayo. Malakas pa rin ang tuhod. No? Ngayon pong araw na ito, pagsasama-samahin na natin lahat. Lahat po kayo ay magbibigay ng kanyang kuro-kuro o opinion tungkol sa, mga kapatid ha, sabi ko sa ikalawang punto ko, maging bukas ang puso sa pagbabago personal life at personal sa ating community.
Kaya po, akin na, sister, babasahin ko. Last week po, nagkaroon kami ng sharing with the authority po ng ating mga ilang opisyales. At tamang-tama, praise God, nandito po ang ating head servant. Palakpakan po natin si Sister Elsa. Siya na po mismo ang mag-a-approve o magpapatunay o ang tawag dito, magbibigay ng hudyat kung ito po ba ay pwede. Ito po yung ilan sa mga napag-usapan namin last week. Ito po kasi ay sharing. Sharing po ha, hindi po kami lamang ang nag-decide. Sharing po na hiningi ko po yung kanilang mga opinion. Ano ba yung pwede natin i-improve with regards sa ating community? At isa-isa po ay nagbigay ng kanilang mga sharing o yung po mga sharing nila. Tapos po pinasunod ko kay Sister Rena, pinagsama-sama namin. At ito na po yon. Sister Malu po. Tapos po ngayong araw na ito, pagsasama-samahin pa rin natin at dadagdagan pa ninyo dahil iba't ibang utak meron ang mga ito. Una po, sabi namin dun sa aming sharing, sabi po ay, ang ganda naman ng sulat na ito, parang stenography. Pangit naman. Ayan.
Ang una po namin na
At wait lang po, at dadagdagan niyo po ito ha.
Ay kung ngayon pong kanya-kanya pong GC. Yung baga po yung GC na yun, isa lang po baga na GC na doon po mapunta po lahat yung mga message, suggestion, ano po, isa lang po na sa